Magandang araw mga kasangot. Ngayong araw pala ay papunta ako ng Naic, Cavite. Dahil nga malayo ito sa Manila, kumuha ako ng dalawang booking kay Lalamove para may pang-allowance tayo doon mga kasangot. Pagka-deliver ko ng dalawang booking kay Lalamove sa Bacoor at sa Noveleta mga kasangot, ay agad naman akong naghanap ng kantin para kumain ng tanghalian. Kain pala tayo yung mga kasangot. Grabe, sobrang tirik ang araw ng mga oras na yan, kaya sabi ko magpapahinga muna talaga ako dito sa lagi kong kinakainan bago dumating ng tulay patawid ng Naic mga kasangot. At pagkatapos ko nga kumain ng tanghalian, ako ay nagpahinga lang ng ilang minuto at nagbiyahe na din. At dumaan muna pala ako dyan sa hardware mga kasangot para bumili ng latex pandagdag sa pintura natin do sa ginagawa nating bahay sa Naic. Pagkatapos ko ngang bumili ng dalawang galong latex dyan mga kasangot, ay ako naman ay nagbiyahe para puntahan yung ating bahay doon sa Pasinaraw mga kasangot.
Kung saan tayo ay nakakuha ng bahay, no? Ayan, dito pala may ginagawang ano dyan, no? Construction. Sabi nila ano daw yan, school saka center. Kanan lang tayo rito. Yan, dito yan sa Pagsinag, no? Dito. Pagsinag yan. Tapos dito na tayo sa ano natin, Pasinaraw. Ay, dami na naman basura dito. Subdivision. Pagsinag. Mga kasangot, Pagsinag. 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 Yan. Ito yung Pagsinag natin mga kasangot. Ay, Pagsinag, Pasinaraw pala. Ano ko doon sa Pagsinag natin sa kabila. Dami nang tapos na bahay. Gaganda na ng mga bahay. Dami nang tapos na bahay. Dito tayo. Kanan, tapos kaliwa. Tuyong tuyo. Uy, oh, ginagawa na ng ano. Tuyong tuyo yung ano. Dami na namang ano. Uy, may nag-ano na. Ano yun? May bili yata ng tubig to. Ito. Happy Wheel. Ay, ito nga yung bill ng tubig mga kasangot. Ito na pala yung kalagayan dito ngayon sa sobrang init ng panahon. Yung may nagbabalibol pala dito sa hapon. No? Sabi sobrang init. Ayan yung bahay natin na kasangot.
Ito pala yung pananim na karlubang mga kasangot. Hindi ko lang naitanim dahil sa sobrang busy natin, napabayaan ko na at nagtimpla na rin ako ng pang skim coat. Yung mga hindi pa natin na retouch dito mga kasangot sa pader, i-retouch na natin. Ang gamit ko palang skim coat dyan yung ABC mga kasangot. Medyo may kamahalan pero sulit naman to.
Mga kasangot, pagluto tayo ng paksiw na tilapia. Talagang bukas pa naman tayo ng hapon. Luto ako ng tilapia. Bumili ako ng isang piraso, 140. Pwede na pang ulam. Buti na lang mga kasangot, nakabiyahe tayo ng Lalamove kanina. Punta rito. Meron tayong pang-ulam sa ating merienda.
Saing tayo ng ating kanin. Uy, lubog na. Na, lubog na. Wala, bumili tayo ng talong. Mas masarap to kung may talong, no? Ang ulo, oh. Sangot, oh. Ah, suabe. Ilan talaga may Lalamove. <laughs> Kaano tayo ng pangulam. Durog na. Sarap yan eh, sili. Sangot eh. Ha? Tatak na natin yung sabaw. Yo. Ayos, sarap.
Yun. Mga kasangot, kain tayo.
Ito pala mga kasangot ay nung kinabukasan na. Habang nagpapahid pala ako ng primer dyan mga kasangot, masakit pa yung aking ulo dahil napainom na naman tayo kagabi. Fast forward ko na pala yung video mga kasangot para hindi gaanong mahaba. Buti na lang talaga mga kasangot, meron tayong experience sa gantong mga gawain at hindi na natin ito ibabayad sa labor. Kayang-kaya na natin gawin kahit hindi tayo eksperto mga kasangot. Di ko talaga lubos akalain mga kasangot na makakakuha ko ng ganitong kagandang bahay dahil yung bahay namin sa probinsya mga kasangot, ang bubong lang nun ay anahaw. Tapos ang dingding ay yung kawayan na Binasag-basag nung nandun pa kami sa bundok mga kasangot. Kaya ang payo ko sa inyo, kung kayo ay nangungupahan lang din naman dito sa Maynila, kumuha na kayo ng housing loan para hindi na kayo mangupahan habang buhay mga kasang. At ito pala yung dala kong pananim na melon mga kasangot. Nilagay ko lang dito sa harapan ng bahay namin yung isa at yung isa naman doon sa may kanto. Sana makasurvive dahil sa sobrang init ng panahon talaga dito sa Naic mga kasangot. At dito pala kumain na rin ako dyan ng hapunan. Bumili nga lang din pala ako dyan ng dalawang itlog na pula, isang sibuyas at dalawang kamatis. Solve na ang hapunan ko nito.
Yung mga kasangot, ito na yung primer. Ayan, ng madaling araw. Ayan, tapos na, pintura na lang. Tapos na, ito yung second floor niya mga kasangot. Tayo sa taas. Ayan. Tapos na. Ay, naku, sakit sa katawan. <laughs> Okay lang. At least natapos natin. Ah. Tapos na mga kasangot. Pasensya nyo na yung video natin. Medyo malabo. Ito na lang kulang natin konti. Konting pasada na lang yun ng masilya yung sa hagdan. Saka yun doon sa kanto. Kinulang tayo ng masilya. Ngayon matutulog na tayo. Ito yung ating higaan. Karton. Tok na.